Okay. So, hello, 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 my dear collective reading. Okay. So, dadahan-dahanin ko tong part na to, ha? Kasi ang dami pa rin talagang makukulit. My dear, ang gagawin po natin ngayon ay collective reading. Okay? So, hindi po ito 100% na magre-resonate para sa ating lahat. So, please lower your expectation pagdating po sa mga collective or kahit na sa general reading. Okay? Kasi ang dami kong gustong sabihin pero it will take time. Kumbaga parang kakain talaga siya ng oras pag sinabi ko lahat ng gusto kong sabihin. So, dinahan-dahan ko na lang yung reminder. Okay? Kung kinakailangan ko pang i-slow-mo yung reminder, gagawin ko para maintindihan lang talaga. Okay? So, once again, ang gagawin po natin ngayon ay collective reading. Okay? So, tingnan natin kung kaninong energy ang masasagap natin today. And gamit ko ngayon yung ating black card. Regular na baraha lang po. Kukuha tayo dito ng 10 cards. Okay, tingnan natin. Okay. Cut na natin siya into 3. Okay. Let's go na tayo, my dear. Tingnan natin. And hindi ako magmamadali sa reading na to, my dear. Okay? I will take this very, very slow. Okay? Kasi pansin ko minsan pag nagmamadali ako is hindi ko talaga nakukuha talaga yung energy ng 100%, yung message ng 100%. Okay. Para sa first card natin, we have here the Six of Flowers, or kung ako, Six of Wands, okay? Kasi nakabase pa rin ako sa tarot. Kaya minsan makikita ninyo, my dear, yung mga nilalapag ko na card, ang tawag ko ay Six of Wands, Six of Pentacles, yung mga ganyan, okay? Kasi nakabase pa rin talaga ako sa tarot, okay? Yung Wands, yung Sword, yung Pentacles, yung Cups, nandun pa rin ako. So, maganda tong card na to, my dear. This is energy of success, okay? This is energy of success, okay? Kasi Six of Flowers to or Six of Wands to, okay? So, may success daw, my dear, okay? So, tingnan natin. Pagtatagpi-tagpiin natin yan, my dear. Yung 10 card, pag-aanuhin natin sila, pagdidikit-dikitin natin sila. Okay? Tingnan natin. Meron kang Six of Wands and the Six of Swords. Okay. So, ang Six of Swords, my dear, is parang Mabagal. Okay, mabagal. So in short, itong dalawang to, nagre-release siya, my dear, na parang ang bagal nung success mo. Okay? Parang ang bagal nung success mo. Okay? Gusto mo maging successful, posibleng lahat ginagawa mo para maging successful. Lahat na siguro, lahat na. Lucky charm, ritual, lahat na siguro, basta my dear, lahat na siguro ginagawa mo para maging successful ka. Kaso, mabagal kasi, my dear, yung progress. Okay? Mabagal yung progress niya. Sa energy ng Six of Sword. Okay? So, tingnan natin. Dagdagan natin. Slow kasi yan. Nagmo-move naman, my dear, yung ano, yung Six of Speed or the Six of Sword, nagmo-move naman siya, kaso mabagal. Okay, mabagal. Kumbaga, take time. We have here the Three of Diamonds, okay? Or the Three of Pentacles. Ano to? Collaboration, parang ganon. Siguro walang katuwang, okay, yun ang nakukuha ko dito. Siguro walang katuwang, walang gustong tumulong, walang gustong mag-offer ng help. Okay, yun ang nakukuha ko dito sa card na to. Kasi ang Three of Diamonds or the Three of Pentacles is energy of collaboration. Okay. Next is the Five of Diamonds. Okay, hindi maganda tong card na to. Kasi itong card na to is nagre-release to ng problema sa usapin ng pinansyal. Okay. So, ang nakukuha ko dito, my dear, una is halos lahat ng tao na dumidikit sa'yo, my dear, lahat may problema sa pera. Yun ang nakukuha ko, my dear. And lahat ng tao or basta madikit sa'yo, my dear, lagi may problem sa money, ganon. Posible, my dear, na nare-receive ko kasi is more on help. Parang masyado kang matulungin. Parang gano'n ang nakukuha ko, my dear. And siguro nakukonfuse ka dun sa energy na yun kasi diba sinasabi, the more you give, the more you receive. So, meron kasing ano dun eh, merong, mahihirapan ako ipaliwanag to kasi ano to eh, very controversial na usapin yung pagtulong, okay? Sabihin na natin ganito, my dear. Kung ikaw ay may sobra-sobra, ibig sabihin sobra-sobra na yung pera mo, that's the time na pwede kang tumulong, okay? Kasi mag-iingat ako sa sasabihin ko, mag-iingat ako. Kasi baka may masabi akong hindi maganda. Marami magre-react, okay? Kung marami ka talagang pera, ibig sabihin parang sobra-sobra na yung pera mo, that's the time na tumulong ka. Pero kung kapos yung pera mo, ibig sabihin yung pera ay kulang, matuto kang magdamot. Okay, matuto kang magdamot, okay? Kasi, alam ko tong energy na to, kasi energy ko to, Energy ko to mga 3 years, 4 years ago, okay? Energy ko to, sabihin natin mga 3 years, energy ko to. Talagang tulong, tulong, bigay, bigay. Pero lately parang binabago ko na siya, my dear. Kasi pansin ko, parang walang nangyayari. Walang nangyayari. Kumbaga parang, oo, nakakatulong ako sa iba, pero pagdating naman sa akin, wala na. Okay. Wala nang gustong tumulong. So medyo i-expand ko to, my dear. Ang nangyayari kasi, my dear, by the time na parang balik tayo sa'yo, tumutulong ka, wala namang masamang, ano, wala namang masamang nasa puso mo. Ibig sabihin, walang halong panunumbat, talaga gusto mo talagang tumulong, talagang bukal sa puso mo yun. Kaso, pag ikaw na, my dear, yung nasa alanganin, yung tulong na yun, nauuwi yun sa something. Napapalitan yun kasi, iniisip mo, bakit ang unfair? Di ba, bakit ang unfair ng mundo? Pag sila may kailangan, mabilis lang. Kumbaga, isang sabi lang, nandyan, bigay ka agad. Pero pag ako na, bakit parang ang hirap? So therefore, nagkakaroon ng question and then eventually parang yung help na binibigay mo, hindi na siya nagiging sincere. Okay? Yun ang totoo, yun ang nangyayari doon. Medyo magulo lang talaga intindihin, my dear. Sabi ko nga, medyo mahaba tong paliwanagan na to. So, parang sino-shortcut-shortcut ko lang, my dear. Okay? So, balik tayo sa reading mo. Okay? Success, mabagal na movement, collaboration, and then problema sa usapin ng pinansyal. Okay? So, sinasabi ng card dito, my dear, na matulungin ka na klase ng tao. And isa siguro yun, my dear, sa dahilan kung bakit parang hindi mo naaabot. Although yes, may mga achievement ka, okay, pero hindi yun yung pinakagusto mo talagang mangyari. Hindi yun yung pinaka-aim mo, okay. So, hindi ka masaya doon in short, okay. So, dagdagan natin. Okay, ano ito? We have here the Ace of Flowers or the Ace of Wands, okay. Sinasabi dito, my dear, maraming lalapit sa'yo para manghingi ng tulong. Napakarami. Ang dami. Ang daming lalapit sa'yo, lalo na pag naging mayaman ka, my dear. Pag naabot mo na yung tayog ng tagumpay na yun, my dear, ang daming lalapit sa'yo para manghingi ng tulong. Okay, ang dami. Okay? Dito sa Ace of Wands, and definitely sa energy ng Ace of Wands, nararamdaman ko na may success ka. Okay, may success ka, my dear. Kaso, teka, ang hirap niyang i-ano eh. Ang daming lalapit sa'yo, ang daming lalapit, manghingi ng tulong sa'yo, my dear. O, more on pera-pera talaga to, my dear. Talagang lalapit sa'yo, manghingi ng pera, ganun. Okay. So, tingnan natin. Dagdagan natin.
Okay, may pumapasok na na energy sa akin. And the Ace of Diamonds, see my dear, yayaman ka. Yayaman ka, my dear. Yayaman ka, as in. Yayaman ka. Magkakaroon ka ng maraming source of income sa energy na to. Okay, wag lang lalabas yung isang alas na ayaw na ayaw ko, yung Ace of Spade. Kasi bad luck card yon. Pero yayaman ka, oh. Yayaman ka, my dear. Definitely yayaman ka. Ang daming taong lalapit sa'yo manghihingi ng tulong. Okay? May nakukuha ako na message kanina, my dear. It's more on parang kailangan mong matutong balansehin to. Itong pagbibigay. Kailangan matuto kang balansehin yung usapin ng pagbibigay kasi totoo naman yun. Giving, sharing is good. Maganda mag-share, maganda maging palabigay or maging magkawang gawa, 'di ba? Yung makita mong gumaganda yung buhay ng isang tao nang dahil sa'yo. Pero parang iangat mo muna yung sarili mo, my dear. Okay, iangat mo muna yung sarili mo para kasi may success ka eh. Okay, may success ka, my dear. Pero definitely, kailangan masanay ka talaga, my dear, na lalapit lang yung tao sa'yo dahil may kailangan. Yun ang magiging rotation nun, my dear. Lalapit lang yung tao sa'yo dahil mayroon talaga silang kailangan. Yun lang yun. Okay? Kahit saan siyang level, kahit sabi mo sa kaibigan, sa kapamilya, madalang ka lang siguro, my dear, makahanap talaga ng tao na talagang lalapit sa'yo nang wala talagang ini-expect na kahit ano. Okay? Kumbaga, kung makahanap ka na ng gano'n na klase ng tao, alagaan mo na talaga yon. Talagang wag mo nang pakakawalan, okay? Yung meron ka o wala ka, nandyan siya, okay? Pero karamihan ng tao na simula noon, pati sa parating, my dear, yung mga tao na lalapit sa'yo is more on money talaga. Pero yayaman ka, my dear, oh. Yayaman ka, okay? Yayaman ka, I can feel parang may mga business, okay? For some of you, baka sisikat, okay, makikilala, okay? Pero ang daming taong lalapit sa'yo. As in, sobrang daming taong lalapit sa'yo. Yung kinakailangan mong i-manage to, my dear, kasi sa sobrang dami ng taong lalapit sa'yo, baka yung yaman mo, my dear, baka maubos lang din kaagad. Okay? And, yun nga, babalik tayo dun sa pinaka-basic na pag ikaw na yung nangangailangan, walang gustong tumulong sa'yo. Kasi, ang nakukuha ko, my dear, yung kung ano yung meron ka ngayon, talagang galing sa wala, galing talaga sa scratch. Okay, yun ang nakukuha ko talaga, my dear. Okay, galing sa scratch. For some of you, baka nagmamanifest din kayo, my dear, na may tao na parang darating sa buhay mo para paangatin yung buhay mo. Pero kung mapapansin mo kasi yung journey mo, my dear, simula nung umpisa, parang lahat ikaw lang. Parang ganun. Meron kang mga taong nakakasama along the journey, pero nawawala din sila eventually. Parang iniiwanan ka rin, okay? So, okay. Out na tayo, okay? Pero so far, ang ganda ng energy, okay? I love yung energy na ang daming taong gustong lumapit sa'yo para manghingi ng help, okay?
Pero nakaka-drain. Yun ang tamang term dun, my dear, nakaka-drain. Hindi lang siya nakaka-drain ng pera, nakaka-drain din siya ng energy. Okay? And hindi maganda yung ganun. Maniwala ka sa akin. Alam ko yung pakiramdam na nade-drain, okay? And hindi maganda yun. Minsan nagkakasakit ka, yung ganyan. Basta, hindi maganda yung nade-drain, okay? Let's go tayo, my dear. Next card is the Eight of Wands, the message. Okay. Madalas to, nanghingi ng tulong through message, okay? I-chat ka, tatawagan ka, nanghingi ng tulong, okay? Madalas, madalas yan. At saka sa mga susunod pa na mga araw, sa susunod na mga buwan, o sa susunod na mga taon, puro message, okay? Puro message. Minsan hindi mo na nga lang sinasagot eh. Minsan hindi ka na nga nagre-reply eh. Kasi hindi mo alam kung paano mo sasagutin, okay? Na hindi mo rin masabi, my dear, na ay wala din ako ngayon. Kumbaga, ang dami ko rin kailangan ayusin, yung ganon. And nakukuha ko, my dear, minsan, maski meron kang problema, nagagawa mo pa rin tumulong. Okay. Kaya you will be blessed. Ibe-bless ka, my dear, oh. Ibe-bless ka talaga nito, my dear. Okay. Soon. As in, super, super soon na to, my dear. Okay? Nakakakuha ako ng okay, ay, mahirap magsalita eh. Pero, posibleng mga 3 years from now, 3 to 5 years from now, my dear, you will be successful. As in, okay? Mark my word, 3 to 5 years from now, you will be successful, my dear. Okay? Ang ganda ng buhay mo. Pero, mark mo lang din, my dear, yung 8, okay? 8 years, something like that. Posibleng kang hilahin pababa. Okay? Posibleng mawala sa'yo lahat. Di ba, kunwari, sabihin natin, around 3 years, naging successful ka na. Okay, starting ngayon. So, ano, 2025, 26, 27, 28. Okay. 2028, you are successful. Magbibilang ka ng 8 years. Okay. 27, 27, 20, ay 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. 2035, may hihila sa'yo pababa. Pag hindi mo na-control to, my dear, mawawala sa'yo lahat. Lahat ng ace mo, lahat ng alas mo, my dear, mawawala sa'yo lahat. Kaya ngayon pa lang, my dear, aralin mo na yung sarili mo kung paano mo kokontrolin yung pagbibigay. Kasi, kung handa kang mawalan, handa kang mag-back to zero, why not, di ba? Pwede mong gawin. Kung baliwala naman sa'yo yung mga ganitong energy, di okay lang. Pero kung Kasi as in talagang nakukuha ko talaga na parang zero, as in zero, zero talaga. Babalik ka ulit dito sa umpisa na naman, mag-grind ka na naman ulit. Ang problema kasi, my dear, habang tumatagal, patanda tayo ng patanda. So yung mga effort natin, yung mga tumbling natin, yung mga split natin, nung medyo bata-bata tayo, ay hindi na natin nagagawa after 10 years or after 15 years or 20 years from now. Hindi na tayo ganon. Hindi na tayo ganon ka-active. Okay? So, kunin na natin yung last three cards. Okay? Last three cards. Okay, we have here the Five of Cups. Okay? Love. Mag-ingat ka sa fake love. Okay, mag-ingat ka sa fake love. Tapos bigla ko nasilip to. Bad luck card to. Mag-ingat ka sa mga fake love, okay? Kasi meron mga tao na gagamitin yung love para makapasok sa buhay mo, pero hindi naman pala totoo yung love. Yun ang nakukuha ko dito. Okay, mag-ingat ka sa mga fake love, sa mga, basta ganun, mga ano ka dyan, to see is to believe, kumbaga, parang ganon, okay? Kasi, it makes sense eh. May kailangan sa'yo yung tao, so therefore, mahal ka nila kasi may kailangan sila sa'yo. So therefore, fake love nga yon, di ba? So tingnan natin. Last two cards. Okay. The Jack of Hearts. Yan, ito na siya. Offering, okay? Offering, nag-o-offer, okay? Nag-o-offer ng love, okay? Wala namang masama eh. Kaso, tingnan mo talaga, my dear, yung intention, okay, nung tao. Okay, yung totoong intention ng tao. Okay? Kasi yan, ay, nahulog, sabi ko na eh. My dear, may bad luck card, di ba? Sabi ko sa'yo, my dear, eh, nandito siya. Lumabas siya. Sinapol ko yung card, okay? Ten of Pentacles, my dear, magiging mayaman ka, magiging successful ka, pero mag-ingat ka lang talaga, my dear. Sinabi ko na kanina sa'yo, my dear, yung mga keywords, 3 to 5 years from now, yayaman ka. Hindi ko lang sure kung, basta may 8 akong nakukuha, parang 8 years, okay, ganon. Kukunin sa'yo lahat, babawiin sa'yo lahat. This is a bad luck card, okay? Magkakasunod oh, yung offering love, okay? Magkakasunod yung offering love, tas yung back, yung itong bad luck card natin. So, dito tayo nagkakaroon ng problema, my dear, okay? Yung mga tao na parang akala mo mahal ka, yun ang hihila sa'yo pababa. And this is the Ten of Pentacles, okay, 8. Alam mo, my dear, pag kinonek-connect mo to, itong nasa gitna, 8 to. Ito, pag kinonek-connect mo yan, number 8 yan. Yung pinakagitna na yan, number 8 yan. Okay? So, 8. Okay, baka nasa loob din ng pamilya ang hihila sa'yo pababa. Okay? So, uy, Paano ba to? Ayun oh, si Jack din nasa likod oh. Basta mag-ingat ka talaga sa mga offering love, okay? Yung mga offer ng love, yung parang mahal na, hindi lang to sa relationship, my dear, yung typical na parang, pinsan, kumusta ka na? I love you. Sister, kumusta ka? Yung mga ganun, hindi lang to as in like sa relationship lang, okay? O kaya sa kaibigan. Magkaroon ka ng, alam mo yun, talasan mo yung pakiramdam mo, my dear, lalo na pag meron ka na. Pag meron ka ng pera, my dear, kasi definitely, ito yung area, my dear, na, ano, na, ang hirap niyang i-explain. Ito yung reading, my dear, na talagang, yung totoo yung kasabihan, my dear, na madalang ka lang makakita ng tao na magiging masaya sa success mo. Okay? Yun yung pinaka ano dito, my dear, yung pinaka masasabi ko lang dito, my dear. Okay? Pero I love your reading kasi meron kang dalawang aces over here, ace of wands, ace of diamonds over here, energy ng success yan. Yun nga lang, meron ka lang bad luck card over here. So, bago pa ito lumabas, nabanggit ko na sa'yo, my dear, na merong hihila sa'yo pababa. As in, talagang kukunin niya sa'yo lahat. Talagang tatanggalin niya lahat sa'yo, my dear. So, mag-ingat ka lang talaga dito, my dear. Pag nandun ka na, na-achieve mo na tong dalawang aces na to, my dear, maging maingat ka talaga. Okay? I-moderate mo yung pagbibigay. Walang masamang magbigay, my dear, pero with moderation. Okay? So, my dear, ito ang ating collective reading. Ganda, pero at the same time, sa bandang dulo, merong bawi, okay? Somehow, my dear, kung nagustuhan mo, my dear, ang ating collective reading, don't forget to subscribe. Paki-click, my dear, ang notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po. And until next time, bye-bye. Thank you, my dear.